Mabilis lang trabaho dito, Koy. Tapos na yung ano, yung uh, blasting. Tapos sea water, ano, uh, high pressure water, tanggal yung tahol. Maganda na tingnan si Cargo One, no? Simula din dito pala tayo sa may starboard side. Starboard side bandang proa na, nagpintura na din sila dito sa under uh, underwater, yan, no? Sa hull, yan, no? Mabilis lang. So maganda, inuuna yan, tanggal na yung ano. Pang ano to, pang limang coating to. Pang third coating na ata ngayon to. Third coating, meron pang dalawa, yung pangatlo, three and four, uh, four and five coating yung yung ano, yung anti-fouling na. Yan, maganda na, na, na una na nila yung bandang proa. Yan, punta tayo dito sa uh, ba, sa may ano, may bow truss, yan, oh. Dito, yan, inuna na nila yung ilalim. Tapos pataas. Tapos yung naupuan pala ko na hindi na pinturahan, pipinturahan din yan, yan oh, yung na, naupuan ng mga kahoy, yung bato. Yan, oh. Yan. Yan, maganda na yung ano, yung bow thruster natin, oh, napinturahan na ng third coating, yan. Third coating na, inuna yung ilalim. Makintab na. Maganda na si ano, si Cargo One. Tapos dito yan, ah, dito tayo pinakadulo na. Sulod naman, magmarking na sila ng pangalan dito, lettering ng pangalan ba. Itong draft mark niya, pipinturahan na din yan. Yan. Meron palang portion na ano, hindi pa napinturahan kasi may butas, re-repair pa yan, yan, oh. Yan sa sparling pipe niya, sa daanan ng kadina. Yan. Anuhin pa yan yung um, i-welding pa na, may G O B yan. Lagyan pa to, yan ng ano, stanchion post para akyatan ng Peter Welder, katingin, palitan ng bagong steel plate. Yan, dito tayo sa gitna. Doon naman tayo lipat sa kabila. Ito, ito yung pinaka-tuktok, pinaka-bulbos niya. Yan, yan, bulbos bow. Naghihiwa ng ano, pinakadulo niya, naghihiwa ng alon ba yung. Yan, dito tayo ngayon. Yan, ito yung angkla niya. Ito yung kadina niya. Papalitan nito yung kadina niya. Calibrate na yan. Eh, calibrate pa pala. Yan, o. Inuna nila yung ilalim. Dito tayo sa may starboard side na naman. Starboard side na bow thruster. Yan. Ito sa ten days natin, mabilis lang. Yun, starboard side. Ito pala yung ano, bow thruster ko eh. Effective talaga to yung bow thruster kapag below two knots ka na lang. Gagana to, o kaya one knot or zero na yung speed mo. Maganda gumamit ng bow thruster. Pero kapag sanay ka sa barko na bow, mayroong bow thruster, mahirapan ka kapag ilipat ka naman sa ano, walang bow thruster, mag-adjust ka na naman. Yan. Oh, good morning, sir. Yan.
Yan. Mahirap kasi kapag ano, um, sa bagay ma-adjust ka na din kapag sanay ka sa ano, sa merong bow thruster, tapos ilipat ka sa bow, walang bow thruster, mag-adjust ka. Pero kung galing ka na sa walang bow thruster, ilipat ka doon sa merong tawag yan, merong uh, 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 kapag galing ka sa merong ano, uh, galing ka walang bow thruster, ilipat ka sa merong bow thruster, uh, wala, madali na lang sa iyo. Kasi kailangan ng mataas na ano, yung skills din yan kapag gumagamit ng makina, ay yung ano, yung angkla. Yan, maganda na tingnan. Yan, dito tayo bandang pupa. Ano? Ah, inuna nila yung ilalim, pinturahan, no? Maliit lang to yung barko na to. Tapos karguhan, purya buyag, maliit lang to, pero yung pintura nito, milyon na din to. Apat na coating, limang coating, oh. Milyon na din tong halaga ng pintura dito sa trabaho nito. Yan, maganda na tingnan, no? Yung ilalim dito, mano na, makintab na. Maamoy lang ano, maamoy pintura na ngayon dito. Yan, oh. Yan, dito na siya. Ngayon. Yan, taga Pintrip, oh. Yan. Ito yung Pintrip. Pintura. Maingay. Yan, oh. Yan, ganda ng tingnan siya, no? Si Cargo One. Yan, maingay lang ngayon dito kay yung ano ng pintura nila, oh. Sa hangin ba? Hmm?
Shoutout kay Sir Marvel from Sunny Phoenix of P T C Sispan, Emerson Laura from S K S Anderay, kay Captain Mar Salindo E. Chavez, at kay Sir Roy P. Mabalot from Batangas Shipyard, foreman ng Rockwell. Kung nagustuhan mo yung ating video, baka naman please like and follow para updated ka sa sunod nating video. Thank you for watching. Sharing is caring. Peace, ingat. God bless.
Ito yung ano niya, yung cherry picker. Kabilaan tayo. Dito pala tayo sa port side. Port side bandang ano, ban, dito sa may malapit sa propeller dito sa pupa. Ano, itong cherry picker number two yun, no. Nag-ano na siya, nagtrabaho na, oh, mabilis lang. Bilis lang nila natapos to. Ito yung nagpipintura sa port side. Kabilaan to, dalawang cherry picker nito. Pang third coating na to. Yan. Kaunti lang tong barko na to, maliit lang, pero yung gastos nito, milyon na din. Sa pintura pa lang, milyon na to. Yan, ito lang yung ano update natin ngayon koy sa ten days natin ngayon. Salamat.